Ayan, so good morning everyone. Okay, so kung bago ka lamang sa aking YouTube channel, don't forget to like, subscribe, and share this video. Okay, so meron lang akong ipapaliwanag at ipakikita sa inyo, no? At kayo na po ang bahalang humusga, no? Ito po ay sa YouTube channel ni Atty. Claire Castro, ang ating kasalukuyang Undersecretary na nakatalaga sa Philippine Communications Office. Siya rin po ang tumatayo bilang ating press secretary. Okay, so ibig sabihin, kung ano po ang nais iparating ng Pangulo sa taong bayan, ito po ang dapat niyang ipaliwanag at sabihin sa publiko. Okay? Sa pamamagitan, siyempre, ng press briefing. Okay. So, mainit ngayong pinag-uusapan ang halaga ng bigas na kung saan ay pangarap di umano ni President Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Jr. na gawing 20 pesos ang halaga ng bigas per kilo. So, dahil sa pangarap na ito ay kinuwestiyon ng maraming netizens, no, ang pangarap na ito. So, dahil nga po sa malawak na pag-question ng publiko ay ginagawan ng paraan ng administrasyon na matupad ang pangakong 20 pesos. And ito na nga po, no, nag-umpisa ang halaga ng bigas sa halagang 20 pesos sa Visayas region. And then, sinundan po ito ng Cebu. However, yung Cebu po ay kumbaga pinatigil din kagad. Okay, so yan po ay malaking question. Sa Cebu ay nagbigay po sila ng directives, no, ng order na ang halaga ng bigas ay hanggang sa election.
Di ba? So, itong sa Visayas naman, hindi natin alam. So, ang sabi po ni Attorney Claire Castro, susubukin ng gobyerno ng Department of Agriculture na panatilihin ang halaga ng bigas na ito sa Visayas, no? Sa halagang 20 pesos up to 2028. Okay. So, siyempre, merong plan ABCDE. Okay? Para manatiling mabango ang mga current officials, current politicians, and of course, the administration. Okay? So, eto na nga mga kaibigan. So, mamaya natin pag-usapan yan. Ito munang naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte noong 2018 ng kanyang SONA. Ipinangako nga ba ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na gawing 7 pesos ang halaga ng bigas? Okay? It's up to you to understand yung kanyang naging pahayag. Okay, so let's watch this vlog coming from our press secretary, Attorney Claire Castro.
Ito dati ang sinabi, mga ka-clear. Oh, sige. Ay, sorry.
In importing rice to a tariff system where rice can be imported more freely. This will give us additional resources for our farmers, reduce the price of rice by up to 7 pesos.
Oh. Kaya mo ginawa yung batas, rice tariffication law to eh. Para yung gusto mong 7 pesos na kada kilo ay mangyari, ha? 7 pesos per kilo rice then after, okay, yan ha. Yan, 2 years ha, 2 years ha. Nangako 7 pesos per kilo na bigas.
Okay. So yung narinig po ninyo sa SONA ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, 7 pesos per kilo nga ba ng bigas yung naging pahayag ni former President Rodrigo Roa Duterte. Balikan natin kung 7 pesos nga ba. Okay, to make it sure.
can be imported more freely. This will give us additional resources for our farmers, reduce the price of rice by up to 7 pesos.
Oh.
Okay, so reduce the price of rice by up to 7 pesos. Ulitin ko, reduce the price of rice from or up to 7 pesos. Ibig sabihin, kung ang presyo ng bigas ay nagkakahalaga ng 47 pesos per kilo, magiging 40 pesos na lamang. Kasi babawasan ng 7 pesos. Babawasan ng up to 7 pesos. Hindi po sinabi na gagawing 7 pesos ang halaga ng bigas. It will only, no, reduce by up to 7 pesos. So, ibig sabihin, possible na yung 47 pesos ay maging 43 pesos na lamang. Kasi hanggang up to 7 pesos. So, ibig sabihin, hindi po ipinangako, hindi po sinabi na gagawing 7 pesos ang halaga ng bigas, kundi susubukang bawasan ng hanggang 7 pesos. Susubukang bawasan ng hanggang 7 pesos. So, ibig sabihin, pag hindi na kayang bawasan ng 7 pesos, babawasan ito ng 6 pesos. Babawasan ito ng 5 pesos. Babawasan ito ng 4 pesos. Babawasan ito ng 3 pesos, and so on and so forth. So, ibig sabihin, kung ang halaga ng bigas ay 47 pesos during his time, it will become 46, 45, 44, or 43 pesos. So, I hope na naintindihan po ninyo ang ating paliwanag, no, mga kaibigan. Kung kayo po, naintindihan po ninyo itong naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, no? Kayo na po ang bahalang magpakalat ng video na ito dahil para sa akin, mali po ang pagkaunawa, mali po ang pagkaintindi ni Attorney Claire Castro. Mali po ang kanyang pagkaintindi. Hindi ko alam kung abogado ba itong ating press secretary O talaga lamang ano lang siya ng pamahalaan, ginawang taga-divert ng issue, no, ng ating administrasyon para hindi po nakatuon sa Pangulo at sa iba pang mga cabinet officials ng Pangulo yung mata ng mga netizens. Okay, so yung mga naniniwala kasi dito kay Attorney Claire Castro, doon sa kanyang vlog ha, pansin ninyo yung kanyang vlog, yung comment, no? Yung comment nung isa na si Visor Sorilla, na isa ring tanga na hindi makaintindi. Pangako ni Digong 7 pesos kilo 3 months to 6 months. Wala nang mga droga at sasakay si Digong sa jet ski from Davao to China. Budol na budol. Diyos ko po, pati spelling, pati pananalita. Diyos ko, Ginoo, kalagi, oy. Bubita rin talaga. Oo, pati yung komentaryo, pati mga supporters pala ng administrasyon, mga syunga-syunga din. Oo. Magkakagulo talaga ang taong bayan kapag ganyan ang ating press secretary, isang abogada pero syunga. No? Attorney Claire Castro, paano ka nakapasa sa bar exam? Diba? Ano ba yung grade mo sa English? Alam ko, isa sa mga requirements when you take up law is English comprehension. Kasi ako, nung nag-aaral ako sa law, ay meron akong exam. Pinag-exam pa ako sa English. Oo, para mas maintindihan daw yung mga batas. Kasi kapag mali yung interpretasyon, ay magkakandaletse-letse. Pero ewan ko kung kailan ka kumuha ng bar exam, baka nung panahon na yan, eh, ewan ko lang, ayoko lang magsalita. No, yung mga ano na yan, siguro nakachamba ka lang sa ano, sa bar exam mo, kaya ka nakapasa at naging ganap na abogada. Okay? So guys, kung bago ka lamang sa aking channel, don't forget to like, subscribe, and share this video. Again, ipapakinig ko sa inyo yung naging SONA ni former President Rodrigo Roa Duterte. Kayo na po yung bahalang umintindi doon sa kanyang naging pahayag. Pinangako nga ba niya na maging 7 pesos ang halaga ng bigas o mabawasan lamang ito ng up to 7 pesos? Let's watch it again.
Ang mahina ay yung Pangulo. Si Pangulong Marcos. Oh, sige, tingnan natin mga kaklira. Tignan natin. Pakita ko na to. O, sige ha. Pangako, 20 pesos. Ito, ano kaya ito? Okay. Ito dati ang sinabi mga kaklear. Oh, sige. Ay, sorry.
In importing rice to a tariff system where rice can be imported more freely. This will give us additional resources for our farmers, reduce the price of rice by up to 7 pesos.
Oh. Kaya mo ginawa yung batas, rice tariffication law to eh.
Oh. So, clear guys, no? Clear. Sige nga, comment nga kayo dyan. Comment nga kayo dun sa naging pahayag ni former President Rodrigo Roa Duterte kung ano po ang pagkaintindi ninyo. Okay? Doon po sa mga nakaintindi ay tulungan po ninyo akong ibahagi ang video na ito para mas maunawaan, maintindihan, at maliwanagan ang marami nating kababayan. Sapagkat kawawa po yung ating mga kababayan na nasa malayong lugar. Kaya po inilunsad ang halaga ng bigas sa Visayas Region. Maaaring yung mga nandoon ay wala pong pakialam sa nangyayari, hindi lahat, no? Pero kakaunti lamang po yung mahilig makialam sa kung ano ang totoo. Kumbaga, pag binigyan sila ng halaga ng bigas na halagang 20 pesos, eh, andun na lang. Okay? So, hindi na po nila tinitignan yung bagay na ito ba ay ginawa lamang dahil eleksyon o kung ano man or whatsoever reasons behind the price of 20 pesos. Okay? So, yun lang muna. Maraming salamat and God bless. Okay? So, salamat.